Hi.
<laughs> Good morning!
Good morning.
Yeah, Sophia is taking bath. It's early in the morning here in England and Sophia is taking bath because she's still with me. And why? Why she you're still with me?
I have a holiday.
Yes, she has two weeks school break because of Easter. They call it Easter break. Two weeks. So uh, despite of uh, night shift,
Where am I going to school tomorrow?
yeah, despite of my uh, night shift, uh, still uh, looking after her. Yes, because we're going out. Yeah.
Am I going to school tomorrow?
How come you're off?
Oh yeah.
Yeah. Sinasanay ko si Sofia na maligo ng umaga kasi yung mga tao, majority ng mga tao dito ay hindi naliligo ng, uh, ng umaga. Alam nyo ba yon? Na majority sa mga puti hindi naliligo ng umaga? Yung pagkagising lang nila sa umaga, maghihilamos, magtutoothbrush, at uh, ayun, yun na yun. Uh, karamihan sa kanila ganon, hindi na sila naliligo sa umaga kahit pupunta ng trabaho. Yung paligo nila sa gabi. Yan. So, Sofia dito, ini-influensyahan ko siya na dapat bago lumabas ng bahay, papunta po, punta ng school, maligo, para fresh. Yan. So, alright, Pinkay, every day you go to school, you take your bath? Right? Yeah?
Mm.
Yeah. So, kahit noon si missus ko, napupuna ko sa kanya na yung paligo niya uh, gabi. Pero dahil sa akin nata, na-influensyahan siya, sabi ko sa kanya, try mong maligo ng umaga. Fresh. Paglabas mo sa bahay mo, fresh ka. Energized. So sinubukan niya nga, ah, nagustuhan niya. Kaya ngayon na, uh, kaya lang sabi niya, kinaka- kailangan niya pa rin ma mag-shower sa gabi kasi nga nasanay siya na bago matulog nagsha-shower. So bali dalawang shower niya sa umaga at sa gabi. So minsan nga yung mga katrabaho ko, yung mga puti, eh napupuna ko yung pupunta ng trabaho sa umaga, Eh, may mga muta pa. <laughs> May kasama akong um, uh, teenager.
Who's a teenager?
Minsan, no, you saw him. I saw him already. Sabi ko sa kanya, oh, may muta ka pa, hindi ka man lang naghilamos.
Who?
Ah, medyo nahiya naman. Kaya pumunta sa sa toilet, naghilamos.
Who teenager?
My colleague at work, my friend.
What's my colleague?
Mm, you were baby when you saw him.
I watch him.
Yeah. Yeah. So, yun, kung may mga kaibigan kayo, mga puti, tanungin mo sa kanila, bakit ba uh, hindi kayo naliligo sa umaga? Hindi naman siguro lahat.
Is it the man? Is it the man who sings, I got the move, my jacket. It's got the move, my jacket.
Yan. Hindi naman siguro lahat. Uh, pero karamihan siguro, majority.
Was it just on the T V?
Hmm?
Was it just on the T V?
Yeah, I switch it off. Yeah, yeah, take shower, take bath. Hindi naman siguro lahat, kaya lang, uh, karamihan talaga. So, ayaw, ayaw ko siguro dahil sa nakasanayan nila, malamig kasi ang panahon sa Europe, buong Europe malamig ang panahon. Kaya, kaya nga naman, pag malamig ang panahon, nakakatamad maligo pag um, umaga. Di ba? Pupunta ka sa trabaho, so nakakatamad talaga maligo sa umaga, hindi naman mainit. Hindi naman sila pinagpapawisan. So yun nga yung sabi ni misis ko sa akin, kaya kayo naliligo sa umaga kasi sa Pilipinas, mainit. So, kinaka- kailangan mong lumabas ng bahay mo na fresh kasi mainit. So, kaya kayo naliligo sa umaga. At pero dapat maligo, maligo din kayo sa gabi. Kasi pagdating mo sa bahay mo, maalikabok yung katawan mo, madumi, kung hindi ka maliligo, pupunta ka ng, ng tulugan mo, sa kama mo, nang madumi ka. Kaya na-influensyahan na rin ako ni misis na dapat bago ka pumunta sa sa kwarto o sa bago ka matulog, dapat nag-shower ka para malinis kang natu, naka, na, natutulog. So, maganda din, maganda din yung rason. Pero acceptable ata yung rason nila kung bakit hindi sila, majority sa kanila hindi naliligo sa umaga pupunta ng trabaho. Kasi nga hindi naman mainit dito, hindi mainit sa buong Europe, hindi naman sila na pinagpapawisan, walang alikabok. So, hindi talaga sila Hindi, hindi sila gaanong nadudumihan. Hindi katulad sa atin na, na sa Pilipinas na mainit, na nadudumihan tayo at pag hindi ka naligo, pupunta ng trabaho, mas malagkit yung katawan kasi nga hindi ka fresh. So yun ang, yun ang explanation ng ni misis ko sa akin kung bakit tayong mga Pinoy ay naliligo sa umaga, sa umaga dahil mainit sa Pilipinas. Um, baka most Asian naliligo sa umaga kasi nga mainit sa Asia. Tropical ang area. So, paglabas mo ng bahay, pag hindi ka naligo, mas mainit. Kaya kailangan mo talagang maligo. Pero sa Europe, malamig, nakaligo ka naman sa gabi, kaya kailangan mong maghilamos, mag-toothbrush, ayusin ang katawan mo. Maligo ka uli pagdating mo galing sa trabaho kung saan madumi yung katawan mo. Yun ang sabi niya sa akin. Pero sabi ko sa kanya, try mo lang ma- maligo sa umaga, fresh. Tingnan mo kung anong feeling. Umagree din siya sa akin nga, oo nga, fresh. So, sabi ko, di ba, energize na energize ka, parang uh, fresh mo talaga. Ang totoong fresh. Yung pagkagising mo sa umaga, magkakape ka. Pagkatapos mo magkape, maligo ka. Yun ang fresh. Yan. Alam ko kasi yung majority sa kanila, kasi nung nasa cruise ship din kami, halos ng mga puti, halos ng mga puti pumapasok sa restaurant, uh, sa, yeah, sa trabaho. Uh, makikita ko sila, nasa gangway ako, hindi nakapaligo. Ayun. So, iba talaga ang kultura sa ating mga Pinoy. Uh, um, kumpara sa mga puti. Kaya, pero yun din, yun nalaman ko na kaya pala ganun dahil nga sa, dahil sa panahon. So dito sa Europe, bihira silang maligo sa umaga kasi nga malamig ang panahon. Kahit lalabas sila, fresh pa rin, sabi nila. Pero ako, hindi talaga ako <laughs> lumalabas ng bahay na hindi nakapaligo. Kahit anong lamig, winter time dito. Winter time, bago ako papasok sa trabaho, halimbawa, Saturday and Sunday, talagang pang umaga ako pag Saturday and Sunday. Kahit winter time dito, kahit nag-i-snow pa yan dyan. Nagtataka yan si misis ko sa akin na gigising ako umaga, magsha-shower. Warm shower naman, hindi naman malamig na shower, warm shower. So, sabi ng misis ko, subukan mo din na maligo sa gabi para pagligo mo sa gabi, matulog ka, fresh ka, natutulog, madali ka pang makatulog. Pagising mo sa umaga, toothbrush ka, maghilamos ka, hugasan mo yung mukha mo.
Nakaligo ka naman sa gabi. Sa pasok mo, ma-conserve time pa ang preparation mo. Ah, pwede ko talaga. Sabi ko, hindi, iba talaga. Iba talaga pag naka, mula ng bata ka, nakasanayan mong maligo sa umaga. So, kahit winter dito, naliligo ako sa, sa umaga. Yan. Kami ngayon ni Sofia ay pupunta ng... Where are we going?
Look to the fun fair and watch this also.
Yeah, we're going to the fun fair. Yeah, fun, yung carniba, carnival.
Wow!
Carnival ang tawag sa atin yan eh. Sa kanila, fun fair. So, parang uh, ride all you can ata. So, bibili ako ng ticket ng ng ticket ng uh, mga ten pounds each. Tapos, ride all you can na kaming dalawa.
Look, it's pretty.
So, kaya pinapaliguan ko muna siya bago kami aalis. So, today here is Tuesday morning. Right, Binkay? Tuesday morning?
Yeah, it's Tuesday morning, and we're going to the fun fair.
Yeah, we're going to the fun fair.
Yeah, and you know, I'm so excited.
So after Sophia, after you take a bath, I'm going to take a shower.
And then we're gonna dress up and go to fun fair in stylish clothes.
Yeah. So this, every morning, nilalagay ko siya dyan para kahit papano, lalangoy-langoy siya. Ako magsha-shower, may shower kami sa kabila.
We gotta, I'm doing a science experiment because look, this heart has this, so it's different because
Yeah. Okay. Okay, um, so yun muna, uh, pero bago yan, bago ko i-end tong vlog ko, babatiin ko muna ang aking mga kaibigan, yung mga viewers natin, mga subscribers natin, yung Aberca family sa Iloilo. Kamusta ka mo dira sa Iloilo? Ah, Lindio family sa GenSan, o musta mo diha? Taga GenSan, musta mo diha? Hinaot nga namo sa mayong uh, kahimtang. Hello also sa sa kay Miss Noemi Macaraeg at kay Happy O at saka kay Benedict Valdez. Yan. So ngayong araw na ito, pupunta kami sa Fun Fair. Wala si Hannah ngayon kasi nasa work. Dahil Tuesday off ako, pero pag-uumpisa ang shift ko bukas, Wednesday hanggang Sunday.
So, you guys say bye to Tito and Tita.
Bye.
What you gonna say? Say something.
Subscribe the red button over here.
Subscribe, press the red button.
Uh, do you know how to make the red button?
No, I don't know how to make the red button. Just say hi to them and um, we'll say bye now, and we will continue our vlog today because we're gonna show them the carnival.
And the fun fair and, and
Carnival. The fun fair, yeah, carnival. Okay, what are you doing? What's that? <laughs>
I'm trying to swim under.
Uh, okay, so we're gonna show that, okay? Say bye for now.
Bye.
Bye. God bless everyone. Bye.